So, welcome ulit guys sa ating video. Ngayon po magluluto tayo ng ginataang kalabasa at sitaw. So, bale ito po yung sitaw natin. So, itong isang tali po siya. So, mostly nasa almost 1 kilo siya. So, ayan po. Bale, hinahati-hati natin yung sitaw. Binabali lang natin yan. Then, so eto na siya. Then after that, ito yung kalabasa. Babalatan natin yan. So, hiwain lang natin na maliliit, maninipis para mas mabilis siya malambot kasi may katigasan yung kalabasa dito. So, ayan guys. Ganyan ko lang siya hiniwa. Pag pinakulaan, mabilis lang. Ayan, sunod natin. So, ito yung sasahog natin guys, yung daing. So, may kaalatan to. So, kaya gagawin ko dito, ibababad ko muna sa tubig. So, next natin gagawin, ito yung bawang. Pitpitin natin din, hiwain lang natin. Siguro mga 4 na pirasong bawang lang gamit ko dyan. Tapos yan, hiwa-hiwain ko lang. Then, next natin dyan is yung sibuyas. So, bale dito kasi mas mura yung sibuyas na puti eh. Kaya ito, hiwain ko lang yan, slice lang yan guys. Sampu na yung ginamit ko kasi para sa akin mas marami yung sibuyas, mas malasa yung pagigisa mo. So ayan na. So ito na yung daing. So malambot na yan. Himay-himayin ko na lang yan. Kasi ayoko siyang, pwede naman siyang ilagay ng hihiwain mo siya ng may tinik na. Pero ako ay preferred na ayoko kasi may tinik-tinik kasi matigas yung tinik nun. So ayan na, next natin guys, yan, magigisa na tayo. Inuna ko na yung sibuyas. Yan. Isusunod ko niya syempre yung bawang. Ayan. Tapos i-ano ko lang ng konti yan. Mag golden brown lang yan. Mag translucent lang yung sibuyas. Okay na. Isusunod natin dyan ay yung kalabasa. Kasi matigas to eh. So unahin natin. Igisa lang natin yan. Tapos yan yung unang pakukuluan natin sa gata. So ito na yan guys. Pa natin muna. Ngayon, pagka okay na, lagyan natin yung gata. Tapos meron dyan guys, naglagay ako ng half cup ng tubig para kahit pa paano hindi matuyuan agad yung gata natin. Kasi yung ginamit kong gata dyan, yung cream, hindi yung coconut milk, coconut cream yung gamit ko. So yan na yung nilagay ko na yung daing dyan. Kasi yan, binulburan ko ng paminta. And after ng paminta, hinayaan ko lang siyang kumulo ng kumulo para mapalambot natin yung kalabasa. Pag malambot na yung kalabasa, lagay na natin yung sitaw. Yung sitaw kasi mabilis lang naman mapalambot yan.
Tapos yan guys, bale, nilagyan ko na ng patis yan. So alalay lang sa patis kasi yung daing meron ng alat yon. So konting patis lang. So ayan guys, konti na lang, nakikita niyo naman kumukulo na yan. At yan na guys, tapos na. Yan, napaka-creamy niya, tapos malapot yung ano niya, gata niya. So napakasarap niyan guys, malinamnam sobra. Kaya tara na, kain na. At salamat sa panonood ng aking video. Thank you guys.